What's up mga kalumlum? Nandito ulit kami sa bundok at kami ay maglilinis ulit. Ayan, at kasama ko si Prince Hector Guapo.
Hello mga kalumlum.
<laughs> Bigyan namin kayo ng update sa mga uh, ganap ngayon dito sa bundok. Ito mga kalumlum, dito pala last time nagpunta rito si uh, Prince Hector Guapo at si Tatay Henry. Dito sila sa area na to naglinis. Malapit dito sa uh, may kubo.
Hindi pa na kami nagkuhan. Hmm.
Ito pala yung huling area na nilinisan nito nila Prince Hector Guapo at ni Tatay Henry.
Ito yung tinanim mo. Yun, yun. Yun. Ito. Yung nyog.
Yan yung mababang nyog. Ito pala yung huli kong tinanim mo. twenty fifteen.
twenty seventeen yata yun.
Oh no! fifteen or seventeen.
twenty seventeen.
Yan, nasa gitna. Yan yung may nalaglag na dahon. Ito yung last time na nililinis namin. At nung bumalik dito si Prince Hector Guapo at si Tatay Henry, tinuloy nila yung paglilinis dito sa side na to hanggang doon sa kabila mga kalumlum. Ayan, at ready na. Nandito na yung mga gamit. Kalaykay, masarol, pala. Ayan mga kalumlum. At nagtatalas si Tatay Henry ng kahoy.
Hawak ni Tatay Henry yung kahoy na tinabas. At yung boundary corner ay lalagyan ng tulos. Ito yung may harang dito, may bakod na mga kawayan sa kabila niyan. Ibang, iba na may-ari ng lupa niya sa kabila. Oh, malinis yung sa kabila. Dito kami sa may kabilang side. At ayan yung construction area. Kakaibang klase yung itsura ng puno na ito. Parang uh, <laughs> may lahing taguro. Ugat-ugat. Siguro isang daang porsyento rin to.
Hindi pa.
Yan mga kalumlum, nandito kami sa kabilang side. Itong uh, lupa nila Nanay Ellen. Doon kami sa kabila. Ayun yung bahay kubo. Ay, bahay pala nila Jennifer yan. Doon sa may area sa taas. Doon yung ginawang kubo-kubo. Ito yung bundok ng mga buhangin. Nandito kami sa area malapit sa may construction site. At ayun, isusum ko yung bundok, ay yung bundok, yung bahay kubo na ginagawa. Ayun mga kalumlum. Yan. Makikita na talagang pabundok, pataas. Ayun, pag ganun. Lalagyan ng tulos yung ano, uh, boundary corner. Yung pinaka may nakatulos na private survey. Yan, magsusukot na si Tatay Henry. Ito yung boundary corner. Private survey. Mainit na rin dito sa bundok. Hindi na siya ganong kaparas.
Paano masabi?
Hindi na malipot.
Ha?
Ano ako? fifteen meters.
A few moments later.
Oh, ba na what?
Ayan na. Uh, na kami.
Ate paparil man tong balay man.
Yung dalawang lumapit sa amin, sila yung mga caregiver ang caretaker doon sa kabila yung malinis na lupain.
Ada sa hindi yan, ito dalaga ng kwan. Dito to dito. Aren. Eh, kwan ka dito.
Nandito na kami sa mga buhangin, mga kalumlum.
Tabel, oh. Diba?
Nandito kami mga kalumlum sa may construction area. Ito yung mga gabundok na buhangin sa likod ko. sixty. Kilo. Ayan.
Hindi pa malagyan kasi marami pang mga bato.
Ayan mga kalumlum, yung isang part nitong uh, boundary corner, oh, public survey na nakabaon na simento. Ay nandito, natabunan nitong mga graba. Gabundok na graba na to. At yung dulo nga, yung aming sinundan yun dun sa dulo, yung kabilang boundary corner. At yung kabila nitong dulo nito mga kalumlum ay dito sa area na to. Dun, malapit dun sa may kubo-kubo. Ano kaya kung matabunan tayo nitong gabundok na graba na to? Ano masasabi mo, Hector Pistor?
Ma, ganito, kung matabunan tayo niyan, hindi na talaga mabubuhay.
Akala ko magiging tayo mga rebulto. <laughs>
Binaon na buhay.
At itong mga graba dito, mga kalumlum, oh. Ang lalaki. Gabundok, oh. Oh. Dito kami sa area na ito, mga kalumlum. Naglagay ng palatandaan. Yung straight line na yan dyan. Mula dyan hanggang dito sa may gitna sa kinakatungtungan nito ni Prince Director Guapo. Dito mga kalumlum, pwede ka rin makapili. Maraming klaseng variant. Ayun yung mga bato. Variant na panghilod ng katawan <laughs> sa mga libag-libag. <laughs>
Itong bato pwede itong pangilod sa katawan kung wala kang sabon. Kaya ginaganon lang.
Ah, sige, dali, umpisa mo na to. Umpisa mo nang hilurin ang balat mo.
Ano no? Sa mukha.
<laughs> Gabundok na mga graba. Gabundok na mga buhangin. Kaya mga kalumlum, hinihintay namin si Tatay Henry makabalik. At kinuha yung dulo ng tali, nilinisan yung area na dinaanan nitong tali. Yung pinaka uh, side ng boundary to boundary corner. Wala ngayong uh, mga truck dito sa construction area. Kaya tahimik.
Kaya yan, nag-TikTok muna ako.
<laughs> No, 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 no.
Mga kalumlum, mula dito sa tinatayuan ni Prince Director Guapo, yung nilagay naming tali hanggang dun sa may mga buhangin, mga graba.
One hour later.
Ayan mga kalumlum, para lang kami nag-iikid ng tali ng saranggola.
Para nag bantay ng saranggola.
Tanghali na. Break time muna kami. At andito pa kami sa may area ng uh, construction site. Ayan, dito kami dumaan sa may gilid ng mga malalaking truck mga kalumlum. Papunta na kami dun sa may kubo-kubo. Ayan, sa unahan si Prince Director Guapo. Ayan yung kubo-kubo. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Ayan yung maliit na tuta.
Ayan, at kami ay ready nang kumain ng lunch dito sa bundok.
Kain tayo mga kalumlum.
Kain tayo mga kalumlum.
A few moments later.
Ayan mga kalumlum. Pagkatapos kumain, pahinga muna. Relax lang konti dito sa duyan.
One hour later.
Ang mga buhangin na ito ay itatambak doon sa ginawang kubo-kubo.
Buhangin.
Yan, nagsasalo kami ng mga buhangin at ilalagay dito sa ilalim mga kalumlum ng kubo-kubo. Ayan si Prince Hector Guapo, nagpala ng buhangin mga kalumlum. Para siya ngayong ano, tractor oh. What? Nag-aakot din ng mga buhangin. <laughs> Dadaling yan, lalagay dito sa kubo-kubo. Ayan na oh. Oh, diba? Ayan na oh. Oh, dito dadaling yan sa kubo-kubo oh. Oh, sasaling yan eh. Oh, ayan na. Oh, isasaling pa yan. Oh, hindi pa tapos oh. Oh, diba? Oh, parang nagtabo lang ng mga etchas ng pusa. <laughs> Oh, inapakan pa oh. Ito yung mga nalagyan namin ng buhangin dito sa ilalim o sa loob ng kubo-kubo na ginawa. Ayan yung mga nahakot at doon kinuha sa buhangin, doon sa kumpol ng mga buhangin. Marami na rin yung nailagay na buhangin.
Two hours later.
Nag-short tour kami dito sa bundok mga kalumlum.
Kahit pala mababa ang nyog, nagbubunga na rin ito. Kung kami pupunta sa kabilang side nitong bundok.
Last time, dito ako napagtripan ng batang baka. Yung kala mo susuwagin ako. Yung may makulit na baka. Pero ngayon wala siya. Ang nandito lang kalabaw. Ayan mga kalumlum. Oh. Kalabaw ang nandito ngayon, wala yung baka.
Wala yung baka na umabol sa'yo noon dati.
Kaya nga eh, napagtripan ako ng baka eh.
Yung kalabaw. Ah, sa berde.
Yun, ano yun, tawag doon? Ano ba yung tawag doon? Sa berdeng ahas?
Oo, yung hindi mo makikita. Pareho ng mga damo no, kulay berde.
Jake the Snake? <laughs> Kulay green.
Maganda pero parang ang creepy sa area na ito. Pakiramdam ko parang may mga nakatingin na wrong turn.
Dato, doon. Ano ka daw to?
Walang ulo yung kalabaw. Walang ulo, walang ulo. Kung may brown cow, merong black cow. Say hi, black cow.
Tingnan.
Hindi na ito ba yan? No.
Kasi
Tapos na ang aming mini tour dito sa Bulod pagkatapos gumawa.
tinignan namin. Ganda. Mm.
Abby, Brownie. <laughs> Halo pala si Jennifer.
Ah,
Kaya pala nandito yung dalawang aso.
dalawang aso.
<laughs> Ayan mga kalumlum, hapon na. At kami ay babalik na ng Sagaysay. Dito na ako maghihintay kanila Tatay Henry. At dun sa kabilang side, idinaan yung kanyang motorcycle. Dumaan kami dito sa Kibongbongan.
Mag-uwi kasi kami sa bahay ng turmeric.
Ayan, mga tanim pa pala ito ni Uncle Telo. Yung mga turmeric dito sa may gilid ng kalsada. Ito yung mga turmeric, para siyang luya. Pero mas maliit at mas payat.
Yan.
Ayan, ang dami oh. Kaysa bumili pa, hugot-hugot lang dito sa may ano, nakabaon sa lupa.
Oo.
Ito, ang dami oh.
Kay bukas nga ni sukwan baga. Kuan ang kasilo.
Ayan.
Wala man dito no.
Hmm.
Kumbaga.
Ayan, at may isa pa.
Hmm. Yan na.
Mas malaki.
Nasa susunod naman. Ha?
Turmeric.
Baga, turmeric baga, luya.
<laughs> Naiya.
Oh, ba't ka naiya?
Naiya sa video.
Manonood.
Oh, shout out na, shout out.
Oo.
Oh, shout out.
Makikita ka nito sa sa YouTube.
<laughs>
Shout out.
Kalmo sa pangansin, te. Barkada mo. Bisa. Arin sa taong balay nyo. Ah, kayo ka, pan. Um, galing, kalbo. Mungkin, no?
Mga kaluglo, at pauwi na kami. Tatay Henry at si Prince Star.
Later.
Ayun, ang rainbow, malapit nang mawala ang maselang bahaghari. At dito ang Mayon, di namin alam kung ito ay uh,
Bumuga yata siya ng ano, ng maitim na usok. Sumabay siya sa, ano yan?
ayan ang usok, maitim, sumabay sa hangin ng shoreline. Huh? Shoreline? Shoreline.
Welcome to our channel, Lumagavlog. And please don't forget to subscribe and click the bell icon para ika'y ma-notify.
Fine.